Suportado po ng Philippine Navy yung isinusulong na muling paghahain po ng uh, petisyon sa United Nations laban po sa mga nangyayari po ngayon dyan sa West Philippine Sea. Ginagawa ho ng China yung mga agresibong aksyon po nila. Ayon po kay Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, tagapagsalita ng Philippine Navy sa West Philippine Sea, hindi dapat magpadala ang bansa sa palagiang negosasyon na hiling po ng China dahil po ito, uh, ito'y isa sa mga estilo para patuloy nilang igiit yung kanilang kontrol sa pinag-aagawang teritoryo. Ang hiling po ng China kasi noong July twelve, mga kapuso, ikawalong anibersaryo eh. Noong ating pagkana, pagkapanalo po sa Arbitral uh, Tribunal. Yung naging ruling po dyan na itong uh, two hundred nautical miles doon po sa ating kalupaan, eh, eksklusibong uh, teritoryo po at uh, exclusive economic zone ng Pilipinas, mga kapuso. Pero ngayon, ang, uh, ang narrative po ng China, dapat daw po tayong bumalik po sa dialogue. Nasa linya natin, retired Supreme Court Associate Justice, dating Solicitor General Francis Jardeleza. Justice, magandang umaga, si Joel Zobel. Kamusta po kayo? Magandang umaga po sa inyo.
Good morning, Joel.
Opo, uh, ito, may bagong development. Ang sinasabi ko ng China, uh, kanila pong uh, binabasura yung arbitral ruling, yung gagaya po nilang, yung matagal na nilang narrative, null and void, illegal. Ito daw pong, uh, itong arbitral ruling na ito, uh, habang uh, tayo po ay nagse-celebrate ng ikawalong anibersaryo po nito, ang panawagan po nila, balik po tayo sa dialogo. Ano po ba dapat na maging tugon ng pamahalaan po dyan?
Well, ang hindi naman uh, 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 hindi naman lingid sa atin na uh, yun ang palaging sinasabi ng katunggali natin. Pero ang nababahala ako, Joel, ang ang <clears throat> ang ginagawa ng pamahalaan natin. Katulad ng sinabi mo.
Nababahala kayo sa ginagawa ng ating pamahalaan. Bakit po?
Yes, yes. Katulad niyan, sinasabi mo ang Philippine Navy ay gustong dumulog ng kaso sa United Nations. Yun po ay hindi, in, in, uh, alam ko ang Navy natin ay hindi mga abogado.
Mm-hmm.
Subalit, hindi po tayo kailangan dumulog, hindi, hindi tayo dudulog sa United Nations.
Mm.
Kasi ang United Nations, magdidebate lang.
Okay.
Now, nakakalunos po, uh, uh, eighth anniversary na kahapon, at parang ang pamahalaan natin ay napakamaraming spokesman, uh, ang, ang, ang ating tugon sa palaging pa, pa, papalit-palit na, na mga uh, papalit-palit na posisyon ng katunggali natin ay parang hindi tayo isang boses lamang. Uh, napaka
Ah, marami, marami yung nagsasalita. Paiba-iba ng posisyon yung mga nagsasalita sa atin.
Yes, isa yan, isa yan.
Mm.
Ngayon, ang Ang kaigihan nung panahonan ni Pangulong Aquino noon, nang ako ay eh, naging tungkulin, ay isa lamang, isa lamang. Ay, iyan, uh, ngayon, sinabi na ni Senate President Chiz Escudero.
Mm.
May tumugon na siya kay, kay Pangulong Marcos na kung maaari ba, ay isa na lang, isa na lang ang, ang spokesperson natin. Isang, hindi lang spokesperson na uh, Joel, isang isang ma, ma, mataas na na katungkulin na parang sarba na na siya ang, ang mag uh, kumbaga sa orkestra, siya ang konduktor.
Siya konduktor. Mm-hmm.
At saka ang, ang importante nun, ang konduktor ay may direct access sa Pangulo. Ngayon,
Si, sino ang tingin niyong dapat uh, uh, lumalagay doon sa ano, doon sa posisyon na 'yon?
ay yun, yun po ay isang posisyon na mataas na kailangan ay may kumpiyansa ng Pangulo. Hindi natin mapangunahan diyan ang Pangulo. So but hindi po maaaring <laughs> kung sino-sino lang na, na kunwari, uh, nakakalunos nga Joel, mar- marami tayong mga mga functionaries, mga Navy, Coast Guard.
Mm-hmm.
At saka hindi po, hindi ako nagsasabi na hindi sila makapilipino. Pero kung kung ang isang Navy, yung isang may isa naman ng Air Force, may isa naman ng D N D, eh, maraming <laughs> maraming uh, tagapagsalita.
Mm-hmm.
At saka hindi hindi ba hindi ba isang isang salita lang. Kunwari, kung kung may isang kumpiyansa sana ang Pangulo diyan, katulad niyan, isang isang salita na lang, hindi sa United Nations, sa UNCLOS, hindi na uulitin na naman natin ang ang pag-aaral. Alam na natin kung saan tayo dudulog. The same court, sa Arbitral Tribunal.
Mm-hmm.
Part two, kaso, kaso, ang pinakamalaking kaso ay has to do with the environment. Parang, parang tayo ay <laughs> inu
Ang sinasabi, ang sinasabi niyo, Justice, balik tayo sa arbitral tribunal at idulog na natin yung environmental damage na ginawa po ng China po dyan sa mga lugar na yan.
ang, ang yes, yun ang sinasabi ko, dapat yan ay ginawa kahapon. Kasi, kasi eight, eight years na tayo.
Mm.
<laughs> Eight years na tayo. Ngayon, ang, ang, ang mga Pilipino, ang ginagawa ng Pilipino every anniversary, may, may mga malaki tayong palabas, marami tayong may mga kuro-kuro. But tingnan mo, Joel, ang, ang kahapon may malaking isang pagpupulong, wala, wala na nagsabi na dumulog tayo about the environment. O bakit?
Kaya nakakalunos, nakakaduda na tuloy. Ba- bakit ba <laughs> bakit ba tayo uh, nasa sitwasyon na ito?
Ano ano bang tingin niyo, bakit, what's keeping the government o the administration?
Well, maraming kuro-kuro, uh, Joel.
Opo, opo, opo.
Ang, ang, ang isa diyan ay ang, kung ang katunggali natin, parang pinagtatawanan tayo.
Mm.
Ngayon, may mga teorya na kasi alam mo, uh, uh, <laughs> hindi ako eksperto sa politika, but you, you know, uh, in, in, in less than a year, this will become, or we will be facing our, uh, tawag nito, midterm elections.
Mm, mm.
Ngayon, may mga nagsasabi na this will be a litmus test. Ano ba ang posisyon ng pamahalaan ngayon? Now, al- alam mo, maraming suporta tayo sa Estados Unidos, marami. But a- alam mo, Joel, <clears throat> ang pinaka uh, matindi na umudyok sa atin noon na magdulog ng kaso, sa palagay ko, ang Estados Unidos.
Mm. Ang Amerika.
Ngayon, Amerika.
Mm-hmm. Mm.
Ngayon, bakit, bakit <laughs> ngayon parang wala silang sabi, walang umudyok na mag, mag part two tayo. Ngayon, isipin mo naman ang, ang pamahalaan natin, itong tinatawag na na ano ba, may, may, may term sila ngayon, may, may favorite term na lahat ng lahat ng ang ano ng all all government approach, no?
Mm, mm, mm.
Oh, but ang ang ang, ang <clears throat> nakaka <clears throat> nakakalunos naman diyan, ang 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 sa West Philippine Sea, the only approach na na umubra ay ang pagdulog ng kaso. Sapagkat, Joel, nung bago natin dinulog ang kaso, seventeen years, uh, seventeen, ah, one seven years, na na may, may sigalot, may tagisan, may diplomatic protest.
Mm, mm, mm.
Alam mo, nung pumunta ako sa New York noon, dala-dala ko dalawang malaking maleta, puno ng diplomatic <laughs> protest over seventeen years. And then, nagka...
Kaya nga po eh. Oh, puro na lang diplomatic protest eh. Wala naman nangyayari po doon eh.
Yes, yes, nagkagulo sa Scarborough Shoal, kaya nag, nag, nagdesisyon ang, ang yumaong Pangulong Aquino na dumulog tayo.
Oh. Mm, mm.
Ngayon, nakakalunos talaga, eight years na.
Oh, hindi pa rin po natin na nakikita yung benepisyo nitong pagkapanalo po sa arbitral ruling, no?
Hindi pa rin. Yes. At nap- napakalinaw na ang ang danyos, according to our Filipino experts, two hundred sixteen billion a year, a year. Bak- bakit ngayon ang may mga kuro-kuro din na <laughs> in, in international politics, kaya daw hindi hindi tayo uh, inuudyukan ng, ng Estados Unidos ngayon. Kasi kung manalo tayo ng two hundred sixteen billion U S dollars o Philippine pesos man every year, may malaking pera ang Pilipinas na panglarga.
Mm. Opo. Nang panglarga para
Okay? Para makabili tayo ng mga makabagong sandata.
ng mga gamit. At at hindi na tayo umasa sa kanila.
Ngayon, yan ang, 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 ang hinihimok ko sana sa mga napapaligid sa Pangulo.
Ayun.
Kasi
Kaya hindi ho tayo inuudyokan ng Amerika dahil meron din silang interes.
eh, eh, hindi, hindi ko sinasabi na may pruweba ako, pero yun ang haka-haka ba? Yung, yung, kasi i, i, hindi mo maintindihan bakit inudyukan tayo noon.
Mm.
Bakit nung napanalo natin ng part one, bakit walang part two? Ngayon, isipin mo na lang, Joel, ha, lahat ng mga European countries ay umuudyok. Ang, ang lahat ng inuudyok nila ay military solution.
Mm.
Siyempre, bibili ka ng sandata, bibili ka ng frigate.
Bibili ka ng gamit sa kanila. Oo.
Yes, ngayon, bibili ka. Sapagkat hindi naman binibigay sa atin na libre yan. Ang, ang binibigay na, na mga, mga R P S Magbanua ay mga luma.
Mm.
Ang, ang, ang frigate ngayon, uh, I think three billion pesos ang oh, dollars ang isang ang makabagong mga missile. So lahat yan ay may may presyo ba? So okay, na, so nakakabahala na midterm na, matatapos na ang mag-midterm na.
Opo, opo, opo. Ang sinasabi ninyo, uh, uh, Justice, habang papalapit ng papalapit ang eleksyon ay pa pahina ng pahina yung uh, yung uh, posibilidad na magdulog tayo ng panibagong kaso sa arbitral ruling.
Yes, yes, as, as we speak, Joel, hindi malinaw kung dudulog ba tayo.
Mm. Mm.
Ngayon, kahapon, nakinig ako sa isang malaking pagpupulong, wala nagsabi. Now, may isa doon na nakasamahan ko dati. Sabi niya, magdulog tayo, pero ang mga mga minumungkahi niya ay sa mga piranggot, mga mga issues, mga ganito. Ang ang environmental damage na kaso ay hindi pinag-usapan. Bakit?
Bak- bakit po?
Ngayon, ang hindi ko alam.
Bakit?
Now, ang ang, ang hinihimok ko diyon, may, may mga ang, ang tawag ba sa English, sana the adults in the room should should know, yung mga katulad ni ni Senador.
Eh, lahat sila doon, adult ah.
<laughs> Hindi, hindi, no, may, meron po, meron po like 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 si Senator Enrile.
Oh, apo. Oh, ah, meron. Ah.
Yun yun pang ibig sabihin.
Mm, mm. Ah, yun yung mga yun yung adult talaga. Oo.
Yun ang ado <laughs> hindi po.
Mm. <laughs>
Si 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 Estelito Mendoza. Ngayon, ang mga katulad ng mga ang yumaong si Lolong Lazaro, yun ang yun ang mga loyalist na natawag natin na mga marurunong na ang ang mga mga advisors ni President Ferdinand Marcos.
Mm.
Sana ang ang kung iniisip ng pamilyang Marcos ay legacy, ngayon may mga
Mm. Sa, ito, ito maganda sanang legacy, no? Ah, Justice, no?
Yes, yes. Ang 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 sa akin naman ay kasi may mga nagsasabi na lahat ng mga politiko natin ay baka na, na nabigyan ng contribution ng alam mo na nung, nung last election.
Mm. Mm, mm, mm.
Ay sabi ko naman, pwede naman uh, in, in, eh, hindi ko I mean, kahit na ilahat natin, lahat naman ay tumanggap.
Mm, mm.
Ngayon, sabihin mo na lang na eh, may mga Pilipino din, tanggapin mo. But sabi ay, ang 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 kaso naman, ang ang kaso, Joel, hindi escalation.
Oho, oho.
Ang, ang kaso ay ay <laughs> hindi ang ang kaso ay ginawa na ni Pangulong Aquino.
Maniningil tayo ng damage. Yun lang naman. Mm.
Now, simula na when he filed the case, we did, we did not stop.
Mm, nagsimula na doon eh. Oh. Follow, follow through na lang ang sinasabi ninyo.
Follow through.
Follow through.
Yun yun sabi ko, sabi ko part two.
Oh, ayan.
Ngayon, pag part two, we, we claim for damages.
Mm.
Kaya ang na, na nababahala ako kasi yung mga spokesman natin, napakarami, in, oh, hindi lang.
Paiba, paiba-iba ng mga sinasabi. Oo.
At saka parang uh, you could fall in love with the role of a spokesman kasi sikat ka eh. <laughs>
<laughs> Anyway, uh, just, Justice, ganito, no? Mukhang mas, mara, mas mahabang panahon ang kailangan natin para ito'y pag-usapan. Pero in the meantime, salamat po sa oras niyo. Mag-ingat po kayo. Salamat po. Magandang umaga po sa inyo, Justice.
Okay, magandang umaga po.
Oh. Si uh, Supreme Court, dating uh, Supreme Court uh, Associate Justice, Solicitor, uh, Solicitor General Francis Jardeleza, mga kapusong oras.